Okay guys, welcome po ulit. Welcome once again sa ating training. And this time, sobrang napakaganda po ng training natin. No? Napakaganda ng information na malalaman nyo ngayon kasi malalaman natin na there are two season or dalawang panahon po sa buhay pala ng tao. Ulitin ko ha, may dalawang panahon. Ang first season, yung tinatawag nating productive years. Ito yung panahon na nagpo-produce pa tayo. Meron pang pumapasok sa atin na income. And ang pangalawang panahon, sabihin natin from age sixty or yung time na nag-retire na tayo, ito yung tinatawag nating non-productive years or wala na tayong income, wala na tayong trabaho. So ano yung meron kapag productive years tayo? Ibig sabihin, nasa productive years po tayo. Ito yung may income, sabi ko nga, may trabaho ka pa, may source, di ba, malakas ka pa, may pumapasok pang pera sa'yo galing sa income mo, galing sa work mo, and of course, meron ka pang time, medyo mahaba-haba pa yung oras mo. Especially kung ikaw ay nasa twenties, thirties, forties, and of course, paiksi ng paiksi kapag nagkakaedad po tayo. Okay? Etong panahon po na productive years from twenty to sixty, ito po yung napaka-crucial or napaka-critical. Imagine niyo, may pumapasok sa ating income, pero ang question dito, meron ka bang sapat na kaalaman doon sa hinahawakan mong income? Okay? So, ito yung time na kung saan dapat nagte-take action na tayo para mapaghandaan natin yung future. Kasi kung papalarin, tatanda tayo, <laughs> magkakaedad. Are we ready? Diba? Ito yung time para makapagplano tayo. Ito yung time para makapag-prepare tayo. Ang question, marunong ka bang magplano? Lalo na sa finances mo. So yun yung reason bakit gusto namin kayong turuan. Gusto namin kayong i-guide para matuto tayong magplan, mag-prepare, and of course, mag-gain ng knowledge and wisdom step by step, unti-unti, para mapaghandaan natin yung kinabukasan natin at kinabukasan ng ating pamilya. Dahil kung hindi, malaking malaki ang problema natin. Kasi sabi ko nga, productive years, may pumapasok pa sa'yo. Kasi pagdating mo dito sa pangalawa, pangalawang season which is non-productive years, wala ka nang magagawa kasi wala ka nang income, wala ka nang trabaho. Paano kung nag-retire ka ng fifty, fifty-five? Hindi pa natin alam. 'Di ba? Kung anong oras ka magre-retire, anong oras ka, o anong panahon ka, anong edad ka mawawalan ng trabaho. Wala ka nang trabaho, wala ka pang income. At ang mabiga, mabigat na part, nanghihina ka na rin dito unti-unti kasi nagde-deteriorate na yung katawan natin.
Nanghihina ka na nga, wala pang pumapasok na pera sa'yo kasi nga wala ka ng income. Kung may retirement fund ka man, ilang taon, ubos na agad yan. Diba? Kasi syempre, mas marami kang expenses. Walang income, pero yung expenses mo tuloy-tuloy. Diba? Walang pumapasok, pero panay labas ng pera. Ang question, saan ka kukuha? Lalo na kung hindi ka nakapaghanda. Kanino ka aasa? And by that time, maiksi na yung time mo para mag-prepare. Diba? Mahina ka na. Pero may time pa, kahit papaano maiksi na nga lang. At ito po ang pinakamasakit na part, pinakamalaking problema sa panahon na non-productive years, na kung saan ito ang nagbibigay ng matinding kahirapan po sa lahat ng mga tao. Kasi during these years, dito naglalabasan ang lahat ng sakit natin. Ang question, meron ka bang healthcare program? May napaghandaan ka ba? May savings program ka ba? Nung panahon na ikaw ay productive pa? May life protection program ka ba para sa anak mo? Niready mo ba ang sarili mo para sa lahat ng expenses? Paano kung nabuhay ka ng ninety years old, one hundred years old? Eh di ang tagal ng panahon na aasa ka lang sa mga anak mo. Yan po ang pinakamabigat na part. Aasa ka sa anak mo na pinag-aral mo, pinagtapos mo, yung pala magiging pabigat lang din tayo. Tayo lang pala ang mas higit na maka, uh, makikinabang doon sa pinagpapaguran nila. Yan po ang pinakamabigat na part. Kasi alam nyo ba, more than ninety percent o mahigit ninety percent ng mga kababayan nating Pilipino ang financially struggle pag-retire or pagtanda. Kasi hindi man lang nakapaghanda, hindi nakapagplan, hindi nakapag-isip na dapat paghandaan ko yung future. Kaya ang napeperwisyo yung ibang tao. Ang napeperwisyo yung kamag-anak natin, yung mga anak natin. And even worse, nakikita natin, nagpo-post pa sa social media para humingi ng tulong. Pero dumaan naman tayo sa tinatawag na productive years. Ang haba ng panahon na tayo ay nagpo-produce. Ang question lang, anong ginawa mo? Anong inaral mo? Anong sinimulan mo? So napaka-crucial nung tinatawag nating productive years. Kasi pagdating sa non-productive years, sobrang taas na ng ating expenses. May maintenance ka pa dyan. Di ba? Check up, frequent check up ang gagawin natin. Di ba? Yung bilihin during that time, mas nagmamahal. Yung kuryente mas nagmahal, yung bigas mas nagmahal, yung gasolina mas nagmahal, lahat mas nagmahal. Ang question, sino ang magpo-provide sa atin? Eh di syempre yung mga anak.
And by that time, yung mga anak natin, may mga pamilya na rin, may mga pangarap na rin sa buhay. Kaya lang, inuuna tayo kasi magulang tayo. Okay? So, napaka-critical po ng paghahanda para sa non-productive years. So, ang question ko ngayon sa'yo, gaano ka kahanda pagdating ng non-productive years mo? Kung ikaw ay nasa twenties, thirties, forties, or fifties, may pinaghahandaan ka ba? Alam mo ba paano magplan? Alam mo ba yung mga program, mga savings and investment program? Alam mo ba yung mga healthcare program? Alam mo ba yung paano pagbibuild ng emergency fund? Nakakalaya ka na ba sa mga utang mo? Natapos mo na ba yan? Marunong ka bang magpalago ng piso? Diba? Meron ka bang life protection or life insurance para may makuha ang family mo, may mapakinabangan? Hindi ka maging pabigat once na nawala ka. So ang question, gaano ka kahanda? Diba? So napaka-importante at napaka-critical ng oras yung productive years. Kaya kami nagtuturo. Kaya namin kayo kinakatok. So salamat at nakinig ka, salamat at nanood ka. Kahit papano, makikita mo ang realidad ng buhay na dapat na tayong mag-take ng action agad. Okay? So kung titignan natin, dalawa lang ang pwedeng mangyari sa atin pag tumanda tayo o yung tinatawag natin non-productive years. Again, dalawa lang. Mamimili ka lang. Okay, number one, magiging pabigat ka sa mga anak mo or sa ibang tao kasi financially struggle ka. Hindi ka nakapaghanda sa pagtanda mo. Okay, ang sipag-sipag mo, O F W ka, nagtatrabaho ka rito, supervisor ka, ang ganda ng tinapos mo. Pagdating mo pala sa non-productive years, pabigat din pala ang magiging ending mo. So pagtanda mo, pag-retire mo, ano ka ngayon? Mabango ka ba? O pinagpapasapasahan ka? Diba? Pagpapasapasahan ka ng mga anak mo. Kasi financially struggle ka, wala kang napaghandaan. Yang yun number one. Magiging pabigat, pero ang number two, good news, pwede ka namang magaan. So magiging suporta ka sa iyong mga anak at magiging gabay ka din sa anak mo at sa ibang tao. So that's time, uh, that time, ikaw ay financially secured. Kanina financially struggle, pero sa pangalawa, financially secured ka kasi marunong kang maghanda. Diba? Nakapaghanda ka para sa future mo. Naging wise ka. Diba? So ngayon, ito yung panahon na hindi ka pagpapasapasahan. Ikaw ngayon ay pag-aagawan ng mga apo mo at ng mga anak mo kasi mabangong mabango ka, marunong kang maghanda. At ang pinaka-best part, kaya mong turuan ang mga anak mo kasi natuto ka.
Tanong ko sa iyo ngayon, naghanda ka ba? Marunong ka ba? Ano yung knowledge, ano yung wisdom na pwede mong ipasa sa mga anak mo? Ano yung mga planning, preparation na pwede mong ipasa at ituro sa anak mo, sa kamag-anak mo, at sa mga mahal mo sa buhay? So gaano ka ka-ready? Alam ko gusto mo maging financially secure, maging na, mapapunta sa number two. Kaya lang ang question, alam mo ba kung paano maghanda para sa future? Alam mo ba paano maging financially secure? Yan yung ituturo natin sa next video. So hopefully marami kayong natutunan. Hopefully nakita mo kung gaano ka-crucial yung panahon mo ngayon na ikaw ay nasa productive years. Kung malapit ka na sa non-productive years, kailangan mo nang mag-take action. Kung ikaw ay bata pa, mas bata pa, mas maganda, napakaganda pa ng time mo, mas malaki yung possibility na mas mag-grow ka in the future, maging hayahay ka. So hopefully marami kayong natutunan and sana po ituloy-tuloy natin yung panonood ng mga video kasi sa mga next videos ituturo namin yung mga steps at yung mga pamamaraan paano natin makukuha yung financial security. So once again, this is Coach Jeff. Maraming maraming salamat po sa ating lahat.